Give it to me like.
Hello everyone! Mapagpalang araw po. I-share ko lang po ito kung sino po nakaka-relate sa katulad po nangyayari <laughs> sa akin. Katulad po nito, ayan. Pagising po sa umaga, ganyan po siya. Kakalat, ayan po. Oh. Ayan. Alam ko po may nakaka-relate po diyan sa ganito. Pero trabaho naman po kasi OFW, eh, trabaho po natin yan. Pero syempre minsan, naiisip din, napapagod din po tayo, 'di ba? Ayan, malinis na. Ayan, ayan na po siya. Malinis na, buong paligid na. Ayan po. O, di po ba? Ang sarap tingnan sa mata yung malinis, walang kalat. Ayan. Ayan. Malinis na po yan. Malinis po yan. Malinis na. Pero tingnan nyo po mamaya. Next day, makikita nyo rin po. <laughs> Matatawa lang kahit napapagod, matatawa ka na lang. Minsan kasi nakakapagod din eh. Yun na. Ayan o. Di po ba malinis na? Wala nang kalat. And then, Yan po. Oh. Linis na po siyang tingnan. And the next day po, ayan. Kalat na po uli. Gabi pa lang po yan. Ayan. Yan po, mga kalat. Mga pinagkainan din. Ganyan po siya, ganyan po. Yan po ba, gabi pa lang po yan. Pagkakaano nila. Until morning. Ayan na po, ang kalat until morning. Ayan po. Ayan po. Ayan. Yan po mga ganyan. Sino po nakaka-relate po dyan? At ayan po, malinis na uli. Oh. Maano na uli sa mata, maganda na uling tingnan. Masarap na uli siyang tingnan kasi malinis na siya. At eto na naman. Ayan po uli, kalat na naman po. The next day, ayan po, kalat na po uli. Ayan, ayan po. <clears throat> Yan po, malinis na. Oh. Araw-araw po ganito, araw-araw. Di po ba pag yung ano, syempre naiisip nyo rin yung ano, yung parang nakakapagod din everyday, laging ganun, di po ba? Pero hindi tayo dapat magreklamo kasi trabaho nating mga inday. Kaso nga lang, minsan lang po talaga yung nakakaisip ka din po ba na nakakapagod din po.
Yan po. Malinis na po siya. Oh. Okay na po. Okay, okay na. At next day uli, eto na naman po siya. Diba? <laughs> Diba? The next day, every day laging ganyan. Ayan po. Minsan natatawa ka na lang, minsan napapagod ka na, naano ka na kasi nakakapagod din kaya minsan. Kaya kung saan sila nakapwesto, yan. Yan po yung ano niya. Kung saan po sila nakapwesto, andun po yung kalat. At ayan po, oh. Malinis na naman po. Ayan po. Oh, ayan. Di po ba? Ang sarap tingnan pag malinis. Ayan po. Ayan, malinis na po siya. Hindi na siya ano. Ayan. Ganun-ganun na po siya. Ayan.
At yan po. O, yan. After nalinis mo at nagising yung pag walang pasok ang mga bata, ganyan po. After na malinis, ayan, ganyan po. Kakalinis lang po niyan. Ayan na naman po. Ang kalat. <laughs> Matatawa ka na lang minsan, matatawa o maiinis. Ayan. Makikita nyo pa kung saan nakapwesto. Doon nandun ang kalat niya. Makikita nyo. Ayan po, hanggang sa baba. Galing na po siya sa baba. Umakyat naman po doon sa sopa. Yan. Dalawa na sila ngayon. Magkapatid na. Bumaba na yung isa, yung isa nasa taas. Nagising na rin yung ate. Ayan. Ayan po mga kuwan nila. Lalo na po pag nakita nila yung mga, kung hindi lang pwede mag-video, nakitang-kita talaga sila kasi bawal. Lalo nyo yung position nila. Doon kayo matatawa eh sa position ng mga bata habang nagbabasa. Minsan nakatiwarik, minsan nakalaylay yung ulo sa may sopa. O, tingnan yung isa, oh, nakatuwad. Nagbabasa, oh. Ganyan po yan. <laughs> Ganyan po yung mga alaga ko pag nagbabasa. Kung saan-saan na. <laughs> Kaya tingnan naman po ang kalat kung saan sila nakaano. Oh. Yan po. Ayan na po. Linis na uli. Nalinis ko na uli. Wala na uling kalat. Ay, nakakapagod po. <laughs> No choice lang kasi trabaho natin OFW. Pero minsan, naisip natin, nakakasawa din. Kumbaga parang araw-araw na lang ganun ba? O mayat maya pa. May mayat maya pa eh. Lalo pag walang pasok, mayat maya talaga, hindi lang iilang beses ka na pulot dito, pulot doon. Yan na. Di ba masarap sa mata pag makita mong malinis ang bahay, malinis ang wala silang kalat. Kumbaga komportable ka kasi walang kalat.
Alam ko may mga nakaka-relate sa mga ganito, lalo mga nandito sa Hong Kong, ayan, nakaka-relate na mga ganyan trabaho. At kung hindi pa po kayo, no, please po, pa-follow po sa aking channel. Dalawa pong account ko, isa pong Zhazhaloveskie 02 at saka po Loveskie Zha Mix Vlog. Ayan po, pa-follow naman po. Salamat po. Pa-like po and share. Bell button po. Thank you. Watch, watch po. Thank you and pa-support na rin po. Thank you so much. Mga kapatid, love you, love you all. Mamwa. Thank you, thank you so much sa lahat.
Give it to me like.